Kasi kamay.
Oh, gas kami, magkakamayan kami.
Mamaya na. Ay.
Ito, may kaldereta, nag-iwan na lang tayo, tapos yung may suka.
Dito ka, ate. Tabi kayo Tita Elaine.
So, ayan, may bisita kami. Sino bisita? Bilis. Pasalamat ka na, may gift ka pala. May gift pala si Nana. Ilan taon ka na?
Three.
Three. Ayos talaga.
Ayos talaga, three.
Sino may birthday? No, no. O, kanta na, kanta na.
Ano, ano? Amara?
Kanta na, kanta na muna. Bilis, para ano. O, bilis. Tapos bubuksan na natin yung gift mo.
Wow, may gift pala siya kay Tita Elaine, no?
Wow, may gift. Happy ka? Smile ka naman dyan.
Ay.
Yee!
<laughs> Smile na, nasaktan na.
O, ano na muna. Bilis. Kanta na muna. Kanta na muna tayo. Bilis.
<laughs>
Ayaw mo mag-smile? Kakain ka.
Naka-ready na ba rin?
Oh, naka-play na siya.
<laughs> Yan, diyan ka na, Jeng.
O, ready ka na?
Hindi, dito na yung ano, screen, sarapan.
Ah, hindi ako hindi ko
Ayun.
O, ayos na.
makita.
O, siyempre.
Sisira yung vlog mo.
Hindi. So, yan. What's up, oh? Lupin in the house.
Patay, sira ang vlog.
Pagbabalik.
Birthday girl.
Birthday girl. O, kanta na muna tayo. Kantahan kita? Ayaw mo na?
Bakit?
Ah? Oh, wala na sa mood. Ay, smile ka muna doon, oh.
Ayun, no?
Shout out ka muna, bilis.
O, shoutout muna sa mga kasama natin doon sa YouTube.
Shout out. O, game na. O, sige na, kakain na nga tayo. Ito yung sayo. O, sige, tayo na ikaw dito.
Bakit? Uy, sarap nito.
Yan.
Ikaw, Jeng.
O, ayaw mo? O, sige.
Paborito mo.
Yun yung sukang sinasabi ko.
O, game na. Kain na tayo. Ikaw, anong babanatan mo?
Ayun na, kain na tayo. Ay, happy birthday na.
Kanin ka?
O, kain na.
Ah.
Happy birthday to you.
Happy birthday, Nana. <laughs> Happy birthday, Nana.
Happy birthday to you.
<laughs>
Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Happy birthday. <laughs>
Yun,
Hala,
Ah, hindi na, hindi
yun eh.
bakit?
na. Ay, ano yan? Tears of joy. <laughs> Ah, hindi na, hindi na, hindi na, hindi na.
Bakit?
O, tara. O, kain na tayo. Bilis. O, tatamusin ka na.
Ayan na, dali na.
Malungkot ka dahil tumanda ka na
Kain na. Kakain na, kakain na
Bakit?
naman?
tayo.
O, bilis. Bilis na. O,
Ayun, no?
Bakit naman?
kakain na tayo. O, kakain na tayo. O, bilis na. Hmm.
Ito, masarap oh.
Yan, yan, yan.
Halika na. Kakain na tayo.
Lay, hugas na lang kamay, Lay.
So, ayan mga tol. Bali, birthday mukbang ni Amarah. So, pagpasensya nyo na yung handa namin. Kain na na.
Hmm. Kain na yung birthday girl.
Hmm.
Kain ka na.
Oh, malamig na yung kanin natin kaagad.
Ay, kukuha ko kanin.
Yun.
Kuha ka na ano ni.
Hmm.
Hindi, malamig na eh.
Kuhain ko na. Init pa, ma'am. Init.
Tikman natin yung... Oh! Dito ka.
Yun, ayun, ayun, ayun.
Ay ka, tayo ka na. Kumuha ng kanin. Saan ka? Ito na inaantay namin mukbang ni Jeng.
Oo, sarap nito. First time nagkasama kami sa mukbang.
<laughs>
Tony, tara na.
Mm-mm.
Okay.
Uy, huwag mahawakan yung ano, baka maano ka na naman.
Kain na.
Binyagan natin to.
Ito mga tol, oh. Oh, ah.
Ako, napakasarap na ito.
Diyos ko po. Ayan, oh.
Tamang-tama, gutom na ako.
<laughs> Ika natin. Kain na. Oh, saan na yung ano?
Balik ka na rito na.
Oh, yan oh, tingnan mo. Yan hawakan niya dyan, yung musok-usok pa.
Mm.
Oh, kanin. Si Elaine, bigyan mo Elaine kanin.
Ayun, thank you.
Saan kape?
Sana yung sinamak natin.
Sabi ka na lang kape.
Malutong, malutong.
So, ayan, oh. Suka. So, gagawin natin, tabi muna natin tong cake. Dito. Kachamba. Hmm, sarap yung suka.
Okay naman. Ano ka pwede? Ha?
Tignan natin yung lutong. Uy. Naririnig niyo ba to? Uy. Ayos.
Narinig ba yun? Hello! Tara, kain tayo. Kain tayo. Saan ka?
Yun, no?
Ay,
Oh.
Hmm. Malamig na yung kanin mo.
Kanin, mainit pa.
Sarap!
kain na?
Ang sarap yung pang dito.
Ano kain mo?
Yung kaldereta ko.
Ang bigat pala nito.
<laughs> Hindi, magaan lang yan.
<laughs>
Sarap po. Kumakain ka nun? Spaghetti? Ah, ba't ka umiyak? Asan yung sugat mo? Asan yung pasok mo? Saan?
Ang kinawakan na,
Ayun
Hmm, kanin.
umusok-usok pa.
Ay, sakit. Sakit. Ba't ka umiyak?
Nahawakan niya yung ano.
<laughs>
Yan, shoutout sa lahat na may
Manghang?
Ah, kumakain.
birthday ngayon. Kain po tayo mga tol.
Happy birthday.
Hmm.
<laughs> Bakit nakasimangot?
Na, kain tayo. Kain na.
<laughs> Kain tayo tara. Dali.
Kain na.
Kasi napaso siya, nasira yung momentum niya.
Saan ka? To? Dito ka sa tabi ni Papa mo.
Hmm?
Ah. Oh, ha? Ako lang baka mahulog eh. Ano, usog. Usog.
Hmm. Hmm.
Oh, ha? Saan tayo? Eh. Alam mo, naka-white ribbon ka pa nga eh.
Oo nga eh.
Oh, diba?
<laughs>
Ay, hindi ako kumakain ng ganito.
Bakit?
Putok-batok sa kanya mabigat.
Bakit? Bakit ka?
Ano gusto mo?
Wala.
Chicken.
Chicken.
Ito na lang.
Yun. Kung alam.
Mm.
Tsaka yung maha, masarap. Maha yan, di ba?
Hmm.
Mm.
Shucks. <laughs> Ay, tayo. Yan, gusto niya yan. Crispy butter. Pa ako ng ano. Ang ganito sa ganito. Si ate kumakain.
Ate, kaya na.
Okay na.
Ganito pala ang mukbang. Ay, mukbang.
Mukbang. Ayan, ang pangalawang mukbang.
Ha?
Second round.
Second round.
Ha?
Mang Tomas.
Amang Tomas, meron ba? Wala eh. Mang Tomas.
Ano po yung birthday po. Ayan ang mukbang. Ayan ang inaantay ni tita. Yan.
Hmm. Oh, lambot. <laughs> Nana.
Hi ka na, hi. Hi. Ano yun? Soft drinks? O sige na, bigyan mo na. Pasimple pa, ayaw pang umupo. Ayan oh.
Iiyak ako.
Kaway-kaway naman. You know, yee. Kaway ka rin na. Yee. Si ate naman. Yee. <laughs> Miming.
No.
Ayun oh, oh, meron na bibig eh.
No.
Hmm. <laughs> Sino may birthday?
Nana.
Ilang taon ka na?
Yeah.
Yeah, galing talaga. Ano yung regalo mo?
Nana.
Ayun, no? Na, na, na. Ang galing ah. Oyo, kain pa. Kain ka lang dyan ah. Kain lang kayo dyan ah.
Baba.
Ayun eh. Kaway-kaway ka doon.
Wala, Miming.
Hello.
Yes. Hello, das. Again, again, das.
Mm-hmm. Paano yung tawa mo? <laughs>
Ano yung tawa ni Mara?
Wala ako.
Saka lang ate.
Hindi na kami na cake.
Kain ka lang dyan.
Ito may maha pa.
Yan, kain ka lang.
Oo, masarap yung maha. Tikman niyo.
Uy, ma, masarap.
Sarap.
Ito, ito, ito,
Ano to?
Tanggalin mo yung buto.
okay.
Ote.
Ay, no.
Kote.
Okay. Masarap yan.
No.
Ay, nasa ba?
Ito.
Subukan mo siya.
Pinod sa kaldero.
Hawa?
Mm. Ayan na, sumandok na. Ayan na. Ah, ang sarap. Mm. Ano masasabi mo? Okay. Ah. Ayan na. Tayo ka. Boom, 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 tsak, boom, boom, tsak, boom, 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 tsak, boom, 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 tsak, boom, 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 tsak, boom, boom, tsak, boom, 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 tsak, boom, tsak, boom, tsak, boom, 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 boom.
Galing.
Breakdown.
Galing.
<laughs> Galing ah.
Galing ni Maya.
Si birthday girl, di ba?
Galing ni Nana ah.
O, kanta na muna, happy birthday.
Birthday to you.
Dami. Ber lakasan mo, ulit.
Birthday to you.
Ulit, lakas mo.
Lakas.
Narinig ni tita yun.
Birthday to you.
Nana, happy birthday, Nana. Sabi mo.
Nana. Yan na.
Ano sabi mo kay Lucel kanina sa baba? Taas?
Ang sila na.
Sabi, baba.
Ha?
Sabi, baba.
Saan?
Sabi, ito.
Sa baba?
Mm.
Makita mo?
Abo.
Sino?
Malaki?
Hindi.
Ipis.
Mm.
Sabi.
Ano dapat gagawin sa ipis?
Mapatay.
Sabi.
Mm.
<laughs>
Kukuryente natin yung ipis. Yun, oh, may kuryente tayo, di ba?
Mami.
Ayun, oh, yung kuryente. Di ba? Pag nakita tayo yung ipis.
Hindi ka natakot sa ipis, Mar? Takot ka sa ipis, Mar?
Hindi. Hindi.
Wait lang yung ipis eh.
Ma, Ma.
Ah, paano mo gagawin mo sa ipis? Suntukin mo yung ipis. Yan, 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 yan.
Galing.
Tapos sigawan mo, paano yung sigaw mo sa kanya? Ganun mo sisigawan yung ipis? O, tapos ano pa gagawin mo?
Uka.
Eh, sayawan mo yung ipis para makita niya. Yan, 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 yan. Mm, di ba? Pakita mo sa mga tol, kain kayo ice cream. Mm. Kain ice cream tol, sabi mo. Guys, you know. Mm. Pak, boom, boom, pak, boom, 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 pak, boom, boom, pak, boom, boom, pak, Boom, tak, boom, boom, chik, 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 chik. Ganun, ganun, oh, ganun, oh. Yan, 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 yan.
Yung Mimi na, yung Mimi ah.
Ha?
Yung Mimi ah, yung It Really Hurts Wawa.
Paano yan? Hmm, galing talaga yun. U, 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 U. <laughs>
Galing ah.
Yak, boom, tsak, boom, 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 boom.
Ay, ka. Bye.
Paano yung break it down? Break it down.
Ah.
<laughs> Sabi na kayo, tita. Kain na kayo, bilis.
Paunahan. Mahuli pangit.
Ruy.
Hello.
Hmm.
Hello, hello.
<laughs>
Bye, guys.
Hmm, paano na?
Bye-bye.
Bye-bye.
Shoutout kasi ng shoutout mo.
Alas, dapat, total,
Oh?
Bye.
total, dapat. Hmm. Apin.
Shoutout, shoutout mo na muna. Shoutout.
Hayat.
Doon tingin ka ron. Sa gitna ka, usod ka ron. So, shoutout.
Hayat.
Tita.
Tata.
Aisa.
Ta.
Shoutout.
Tata. Ata.
Wait lang. Daddy. Shoutout.
Gago siya. Hoy, ang dami na.
Sino mo?
Hoy, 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 hoy.
Hindi mo siya.
Ma'am.
Ano, nag-iisip na naman yun. Bye. <laughs>
Bye-bye.
Ano sabi mo? Bye-bye, guys.
Bye-bye.
Don't forget to subscribe and
Don't forget to aba J
Like.
like and
S S
Share.
share.
R.
Bye-bye.
Bye.
Pi, ganun mo na. Mama, sabi mo.
Yeah.
Sayaw mo. You know, oh, bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye.